Guys, ito yung tinatawag na 20 mm natin. Ginagamit ito sa pang-beam o sa pang-poste. Ito yung karaniwan na ginagamit namin lagi. Ngayon ito yung 16 mm na ginagamit din namin sa mga beam din. At ito namang klase na to, 10 mm lang to. Ito yung ginagamit natin ng mga stirrup na kadalasan natin na ginagamit pang ano. Sa mga baguhan, kapag hindi nyo alam yung mga bakal, tapos nagamit kayo ng mga katulad ng 9 mm. 9 mm, maliit lang siya. Kung titignan natin sa metro, napakaliit lang. So, ito. So, makikita mo dito yung pinagkaiba ng 9 mm. Ang 9 mm, hindi siya makuha ng 1 cm kung sa babasahin natin 1 cm. So, 9 mm, mababawasan lang siya ng 1 mm. Parang gano'n. So, ito, nasa 1 cm, 10 mm. Kaya tinatawag siyang 10 mm. Ito naman, makikita natin dito. Susukatin natin, kaya tinawag siyang 20 mm. Nasa halos 2 cm siya. Ayan. Kaya tinawag siyang 20 mm kung sa basa ng mga architect or foreman. Yan. So, sana makatulong sa mga baguhan yung mga kaunti rin na nalalaman natin, ibahagi rin natin sa iba. Salamat!